Uh, akin, tatlo.
Hmm.
Ada.
Ano yun?
May days bala dyan. Taka.
Yeah, isa tayo, last.
Days bala, takakabal yan.
Dalawa lang, dalawa. Kahit dalawa lang natin.
Isipin nyo, tatay, ha. Days bala yan, takakabal.
May kabal din yan.
Malapad yan. Oo.
May kabal din yan.
Meron. Imposible hindi tatamaan na tatay. Tutok na tutok na yan.
Kasi ang babaril sa'yo, pag sumablay sa isa, uulitan ka pa eh.
Hmm.
Di ba?
Oo.
Kung mayroong ano sa'yo.
Kaya nga, uulitin, uulitin ko pa yan.
<laughs>
Hindi, halimbawa, ano yung...
Tatay, ubusin nyo na nga niyan lahat niya.
Hindi, kung hindi puputok.
Oo.
Kung hindi, halimbawa, titirahan ka ng...
Baka ang bed sisira.
Pag, eh, pag malapit lang,
O, duduglahan ka pa dun eh.
oo, oh, doble nga pa doon.
O, totoo.
Totoo yun. Pero, pag yun na yung nakalapit na ako, isang tapyas lang sa leeg yun. No? Ano?
Ah, patay.
Wala na. Ka katulad ng mga panaksak niya, kagaganda yung mga panaksak niya. Oh, malapad yan, tatay. Isa pa. Oh.
Ah, kunin mo na.
Sabi sa iyo eh.
O, kunin na.
Kunin na.
Hindi, isa pa, tatay.
Isa pa, oh. <laughs> Sige ah.
Hanggat hindi tinatamaan, patamaan niya na patamaan. Oh.
Hmm, sige na, kunin mo na. Okay yan.
Sabi sa iyo eh. Oh.
Tinamaan naman yung bala eh.
Tinan mo, kung tinamaan yung bala.
Tinamaan yan. Ayan oh. Gipi niya eh.
Sa dito.
Ay, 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 ay.
Ah, doon may itutok tayo. Awa, awa, kuya. Doon may ano. Doon tayo. Para maano natin. Wala na.
Wala, may tama na bala eh. Oh.
Sira ang ba?
Ayun na.
Sira ang ba?
Tingnan mo.
Yan oh, basag-basag oh.
Ano
Imposible hindi sasabog yan.
Di, mayroong bala, mayroong bala nga. Di ba, subukan sa ibang bala. Kasi ang natitira sa'yo,
Oh, oh sige tayo.
Oo.
Isa daw tayo.
oh, ulitin pa yun eh.
Oo, sige, subukan niyo pa.
Kung
Okay yan.
Apat.
sumablay, di ba?
Sige nga tatay, subukan. Ubusin niyo yan, ha, tatay. <laughs>
<laughs>
Yan.
Oh.
Ah, sige.
Oh, yan, sigurado na yan. Oh, ayaw
Kunin mo na.
Oh, hindi yan.
talaga putukan eh.
Ayaw nga eh.
Kunin mo na.
Kunin mo na.
Hindi, hindi, ubusin niyo, ubusin niyo.
Ito, hindi ko marunong.
Hindi, wag, wag.
Hindi.
<laughs> Kunin.
Ibig sabihin,
Oh, wag yan, magtatampo yan.
Oh, eh, wag ko na lapit.
sira, sira
Ayaw talaga eh.
Akin na.
na.
Sira tuloy.
Kasi, oh.
Hindi, hindi. Hmm.
Oh, pumutok.
Sabog na.
Oh, kunin mo na yun.
Pumutok. Ayaw talaga putukan.
Oh, sige.
Pero mo, gawa ko lang yan.
Oh.
Gawa ko.
Ayos.
Pasado. Oh, isa lang yung hindi. Ano yun?
Ito na yun.
<laughs> Oh, tatay. Pasado.
Pakita mo kay tatay, oh.
Ah, oh, yan, putik lang.
<laughs>
Pero mga laman ito. Tatay, kapakita sa inyo naman ha. Para kayo matuwa.
Ay, baka mahulog. Yan, pasado.
Down San Miguel, pangkabal.
Ay, may kurutan pala. May kurutan.
Mapangkabal. Ah, ano ba tawag dito? Tamilok.
Ito, oh, ito yung sinabi ko kuya ba, di matamaan, no?
Oo, hindi tin oh. Hindi, bingaw-bingaw na talaga yan. Tamaan ng sipir eh. Tamilok. Ito pa oh.
Ano yan? Ay, may tamilok pala to.
Oh, may bangungon.
Ay, may bugungon nga, oh.
Oh, tapos may kahoy na pula, taka itim na pula, itim na kahoy.
Sige, sige.
Round-round na nga yan.
Round pala to.
Oh, tatay, para makita nyo, yan ang video.
Ah, meron pala.
Pulang kahoy, puting kahoy, pangkabal.
Ay, kating kabagsik yan, ah.
Oh, pangkabal.
Ito. <laughs>
Ito, pangkabal din yung itim na kahoy, ayan tatay. Ito yung itim na kahoy.
Ang dami pala naman.
Eh, isipin nyo tatay, <laughs> hindi naman tinablan. Hindi pa pinutukan, oh, tatlong putok. Ayaw, ha.
Apat ka mo.
Bali, apat. Oh, apat.
Hindi, apat.
Kaya nga, apat na putok.
Saan, saan ka bumili ng sinturong yan?
Sa Lazada, baka gusto niyo, tatay.
Ayoko, puta, ayaw putukan.
<laughs> Hindi, ako lang nagsalansan tatay niyan.
<laughs> Dito tayo, marami to sa ilog tayo. Kunan kita nito. Listed pa nga talaga to.
Ito, pangkabal yan, tatay, pangkabal yan.
Oo, oh, yung inano natin.
Oo.
Hindi, magsample tayo isa niyan para kukuha kami ng marami.
Oo. Yan, yan, ano to.
O, kaya nga.
May sample mo doon yung isa. Sige, sige.
O, sample mo isa.
Yan naman yung yun, oh, nakabukol no.
Oh.
Ibig. O, tatay, ang ganda ng aking pan, no? Hindi pinutukan. Ah, ha?
Okay na, okay. Lumay ka kunti dyan tay. Bato yan tay. Tay, bato yan tay, bato.
Bato yan, tatay. Lumayo kayo. Masakit yan. Tama.
Tinamaan.
Tama lahat gamit nito. Kulang ka sa orasyon.
Eh, ang tested, kahit walang orasyon yan.
Hindi.
Oh.
Hindi, hindi naman ano eh, hindi naman
Dapat yan dinadasalan din yan. Merong pagdasal para sa lupa, sa apoy, sa tubig.
meron kami ano dati, wala mang ganun ganun.
Hindi, kasi ako meron lahat ng ganun dasal eh. Dinasalan ko din ito kasi. Kaya lang nga, ng Biyernes, hindi ko nadasalan dahil mainit ang ulo ko.
<laughs>
Hapon.
Paano yung alis ka? Nakalimutan magdasalita, yari ka pa rin.
Oh, dumi na tayo.
Hindi, lagi ko magdasal.
<laughs>
Lagyan nyo lang siya, tatay.
Hmm.
So, sa dami na yata ng pinatay niya na eh.
<laughs> Madami na, ipinutok na yun.
<laughs>
Aso, napakarami.
Kaso, bigyan niyo sa akin, sa kapitbahay, madami sa akin yan. <laughs>
Talagang mga, oh, palalayo.
Tingnan mo.
Nang binabaril kong aso.
Sado yung kahoy.
Pasado.
Yung kahoy yun, ibagsik, di ba?
Oh.
May kahoy din ibagsik yun, di ba?
Isa, dalawa, tingnan mo. Tat, apat, lima, anim, pasado.
Sado. Hindi naman sabihin natin tsamba yun kasi
Eh, ilang putok? Apat na putok.
nakaapat eh, bingkong yung bala.
Yung sunturon.
Bingkong tayo, no?
Kaya, oo, apat na putok. Tatay, sabihin sa akin, baka gusto niyo bibili ko yung bala, pahihigain ko kayo sa bala, marami daw. <laughs> Huwag naman, mananakit ang likod ninyo.
<laughs> Mayroon pa. Ah, mayroon pala.
Hindi mo nilagay yung maliit. Yung pangkabal.
Oo, yung, hindi pa andyan.
O, subukan natin. Ngayon, pag yan ay hindi, hindi, hindi tinamaan,
Subukan natin yan. Tamaan at saka
Ha?
Kasama pagkuha namin nito.
<clears throat>
Pinutukan ba yan?
hindi ito pinu...
Yun nga doon sa ano.
Kaya ito kasi sa akin, kaya hindi ito pinutukan. Kalog. Kalog. Ah, kasi yung hindi pwede kalog sa business.
sige, sige. Atrasan mo tayo kasi bato yan. Atras kayo.
Ano ba yan?
Ano ba?
Ayan.
Kahoy na naging bato.
Hindi, maturate to yan. Baka liklay ba?
Oo. Puputukan yan.
Hmm.
Pinuputukan yan. O, tingnan mo.
Basag.
Pinuputukan kasi yan eh.
Wala, nahati. Ayan.
Wala na akong pati-testing. Hindi ko na sana pati-testing dati. Oh,